Wow, tatlo. Ang galing naman. Yun, meron pa. Lalaki.
Ah, hello, good afternoon po. Ah, ako po ngayon ay mag-shoutout po uli at gawa po ng marami na pong nakapila. <laughs> At uh, shoutout nga po pala kay Ma'am Feliciana Gabriel Derilo. Siya po ay nagde nagdiriwang po ngayon ng ika eighty-five birthday. Happy happy birthday po at nawa po ay magkaroon pa po kayo ng maraming marami pa pong birthday from Miss Julia. Ah, sa kanya pong anak. Big shout out din po kay Ma'am Alma from Tayabo, San Jose City, Nueva Ecija. Ayan po. Ah. Big shout out po kay Ma'am Josephine Portugal from Australia. Hello po. Ah, big shout out din po kay Tita Glo from Canada. Hello po. Ah, big shout out din po kay Ma'am Biole Ocarisa from Macau. Big shout out po kay Melody De Los Santos from Egypt. Uh, yun po yung shinout out po ko po kahapon na sabi po ay Melo. At ayun po ay nagsabi po siya sa akin ng full name niya. Uh, big shout out po kay Madam Narita Mokarcel ng Lebanon at kay Ma'am Rosita ano, Rosetta Liomo ng Bangatalinga, Iba Zambales. Bangatalinga, Iba Zambales. At big shout out din po kay, kay Ma'am Teresa Caures from Pasig. Hello po. At kay Nanay Laura from Mandaluyong. Uh, big shout out din po kay Sir Rudy Merced from Sabang, Santa Cruz, Zambales. Hello po. At ako po pala ay meron pong subscriber din na taga dito po sa Santa Cruz. Hello po. At kay big shout out din po kay J, uh, Sir Jason De Guzman and family from General Santos City. Hello po. Uh, big shout out din po kay Joel Buse watching from Saudi Arabia, Dammam. Hello po at maraming maraming salamat po uli sa inyong panonood at sana po ay magustuhan niyo po uli itong aking uh, upload. Uh, ingat po kayo parati. Dito po kami ni Tito Ninyo sa bilihan po ng mga uh, kristalit na para po sa pagbalsa. Sila po ay mag-prepare na po ng pang ano nila, pamapa, pamain sa pagbabalsa. Ano Tito Ninyo ang bibilhin mo?
Ito, crystal.
Kristalit.
Saka pink, red, pink.
Nasa bungat?
Hmm?
Yeah. Ay nga, oh.
Ano, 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 pino ito tatakol. Pino.
Yung Pioneer.
Pambiyahe ko yan mo?
Yan, nagwayawan rin?
Style lang ano.
Ha?
Nagwaya siya.
Pambiyahe mo rin? Bigtemi na niya.
Hindi. <laughs> Kaya ito marami isda.
Naku, ang pusa oh.
Ilan?
May mas pino ton.
Shitty.
May mas pino ton. Mas pino may hapon.
Yung mga pain.
Yan yung mga pain.
Kaya mga pain na pangbalsa.
Ang vlog ko to.
Ayan po, kami po ay may blessing na dumating at si Manong Intoy ay dumating na. Galing laot. Ay, laot, laot, laot. <laughs> And kami binibigyan ng pangulam. Maraming salamat, Manong. <laughs>
Tulong-tulong kami lang.
Ayan po yung binigay ni Manong Intoy na uh, isda.
Yan! Yung pamurong nito, talilinisin na. Ay, go, kuya.
Ayan po si Tito Deo, ay Tito Ninyo ay gumagawa na po ng kanyang mga pain.
Marami pa akong marami pa akong ipiprepare dyan na ano, ng gamit.
Ay, ano ba yan? Pang ano? Pangpayaw?
Gagawa pa lang akong pangpayaw para pag magmamasit may pangpayaw.
Yan si Junjun, kompleto na yan.
Oo, nakaready na lahat.
Buti ka, nakaready na.
<laughs> Ready na.
Buti ka, nakaready na lahat eh.
Dami na ba naman naglaot?
Pa, oh, at may pusit na. May nakarami ng pusit.
Ah, kaya pala. Nagbiyahe na si boss! Tatlo-tatlo, amo nga.
Punta.
Yung dating gawi.
Pupunta, hindi, pupunta nga sana ko sa, sa pasama sana ko siya doon ngayon.
Saan? Hindi na ko ninini. Talaga hindi ko kuna. Ang buto niya yun ay manaligasket kaysa
Ito naman po ay dito ay nag, tinutulungan ko na din po si Tito Ninyo para paghiwa-hiwalay na itong kristalit.
gasket pa ni Minay. Mamura matata gasket pa niya yung kuma ito mga may ito nga makina.
At ayan na po itong aking napaghiwalay-hiwalay.
Mga ano.
Ayan po, may nagawa na po si Tito Ninyo na pain.
Ganito lang po yung kanilang ginagamit lang po sa pangbalsa.
Pangkuha ng tuna.
Pagkuha ng mga tuna.
Hmm,
Kaya siya pa yung nakagawa na po ng dalawang piraso. Saglit lang, ano, nakagawa ka na ng dalawang piraso.
Yung dalawa. Dami yan.
Ah, meron pa pala dyan. Ah, pala.
Dalawa lang kayo dyan. May
Ito, ayan, oh, ayan. Ayan. Ayan.
hap hapon na.
Ayan. Ayan. Ito pa.
Anong mahuli niyan?
Ha? Fish.
<laughs>
Anong fish?
Fish be with you.
Ah, akala ko fish pan.
Nandito po ako sa school ni Ken Ken. At uh, ako po iniintay ko po yung oras ng paglabas po nila. Atin po palang sisilipin si Ken Ken. Pa po, sila po pala ay nagmemeryenda. At tingnan nyo naman po ang ginagawa ng Ken Ken. Nandun po siya sa ilalim ng lamesa. <laughs> Ang ginagawa niya sa ilalim.
Yan. Oo, oh, di ba? Yan. Opo. Mm, ito nga. Hindi na dito mo isusuot mo dito. Dalawa. Tapos isa. Dito yung isa. Dito yung isa. Oh, kalibete ba to? Oh. Yun. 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 Oh, ito naman lang sa kabila. Oh. Yun. Ito sira siya. Yung doon kay mama. Magupit niya yung daliri mo. Oh, tingnan mo si John Ken, oh. Very good siya, oh. Huwag lalagpas dyan, Ken. Huwag lalabas sa guhit. Yung kulay na, yung may kulay na papel. Oh, sige na, ikaw din. Oh, tingnan mo siya, oh. Ang laki na ng Sige na.
Ganyan.
Ayan, bigay mo na kay teacher. Pwede na yan, nak. Ken, bigay mo na kay teacher yan.
Ba't ang daming pansin mo to, Rachel?
Ano?
Ah, ito na po si Ken Ken. Ano man, kamusta? <laughs> Tayo po, kami po ay maglalakad ngayon at mm, si Tito ninyo po ay wala. Wala, hindi naman po mainit. Kaya tama-tama po, maglalakad po kami ngayon. Yan naman po ay malapit lang. Tingin uli ng star mo. Wow, very good naman pala yan eh.
Ma, maghintay mo.
Ha?
Pasok ka dapat eh.
Papasok ako? Ay, hindi pwede yung mama doon.
Hindi. Di ma.
Hindi pwede mama doon.
Mama, hindi.
Pinagbigyan lang sila. Kasi yung mga anak nila, yung nagpapaiwan. Ikaw, very good ka na, di ba?
Opo.
Kaya hindi ka na... Ay, okay lang si mamang wala doon, no?
Opo. Yung mga kaklase ko ayaw nila mag, ano, pag, magpaiwan. Yung mga kaklase ko hindi yung nagpapaiwan.
Yung mga klase mo.
Hindi.
Kaya, kaya nga very good ka eh.
Oh? Opo. Yung mga kaklase ko.
Opo, kaya very good na yung si Ken Ken. Nagpapaiwan na na.
Opo.
The next day.
Ngayon po ay nandito po kami sa tabing dagat at mm, ting- titingnan po natin yung huli po ni Manong Intoy. Meron nong?
Mayroon niya.
Meron din. Iwa ka.
Oh, wow! Tatlo!
Oy!
Ang galing naman! Wow!
Mino, malino. Ara, kada ba balita. Awan na ko nakatricycle mainyan atol arin.
<laughs> Wow!
Nakapagbalita na ni Malino.
Si Manong po ay nakahuli po ng malalaking tanigi.
Paki,
Ano nga mo? Wow!
Buhatin mo lang yung isa, eh, Ken yung isa.
Ayun, mayroon pa.
paki, paki yung galon tsaka yung kawil.
Lalaki.
Artista na naman, artista na naman si Manong.
At sasama po tayo
Ken, dali mo itong galong, Ken.
Ha?
mag-deliver po ng isda po ni Manong. Dali mo na yung galon.
Ha?
Kaya po, kinakarga na po nila sa tricycle.
Ma, dito na.
Halos hindi na mag-ano sa, ano,
Dito ako sa harapan, ma, ha?
nakalabas na yung buntot. Anong aming tubig?
Ma, dito ako sa labas.
Opo.
Dito ako sa harapan dito, ma, pa.
Patay mo na yung tatay.
At uh, sasamahan po natin si Manong mag-deliver po ng kanyang tanigi.
Ma, dito ako sa labas. May isda ko dyan eh. Dito na.
Pag-gasolina po kami saglit. Ayan po, papasok na po kami dito sa Maynipay. Dito po nagdi-deliver si Manong ng isda.
Ay, ay, ano, Madam Lisa.
Kay Madam Lisa.
Lisa ng Lipa.
Dapat na, Ken. Ay. Dali. At ating ano.
Sabi na natin yung pakwanan. Tamo na.
Lalaki.
Hindi makapaglihim yan si Manong. Video.
<laughs>
Wala siyang, wala siyang secret ngayon.
Ayan po, ikikilo na po yung tanigi ni Manong.
Hmm? Nahuli, nahuli nila?
Latak siguro yan.
Wala siyang pusit. Ngayon lang.
Latak yun? Yung latak nila ng gabi. Oo.
Wow, ang dami mo. At ito po pala ay, ah, ang laki ng bonjing. Wow.
Huli nila yan. Doon sa amin.
Lalaki po ng isda dito.
Kay Rodel.
Ay, kay Rodel.
Siya, siya nakahuli na.
Yan?
Si Rodel.
Ayan po ay ano, bunjing, tuna.
May malaki pa. May malaki pa yun.
Halos hindi na po magkasya sa banyera.
Yung latak siguro niya ng gabi yan.
Bali lima pala. Nahuli niya. Yung isa, sa buling ba yun?
Sana na pong kilo.
Natin silang siguro ng tabi.
Natin pong titingnan. Wow.
eighteen point three.
Ayan po yung kilo po ng tanigi ni Manong.
eighteen point three.
Binidyo lang pati kilo.
Kayo?
<laughs> Wala, walang lusot si Manong ah.
Binibidyo nyo.
Walang lusot. <laughs> Ayan po ay nilagay na sa malalaking styrofoam.
Hmm.
Ayan po, ay, ano i-deliver sa ano no? Biyaheng Maynila, yan ano.
Oo.
Ayan.
Nakatak siya ng gabi yan.
Yan po ay biyaheng Maynila.
Hmm?
Lalaki ng uh, pinaglalagyan nila.
Talaga akong napansin ko.
Makakarating na ng Maynila ang tanigi ni Manong.
Kaya yari ka ba nakita ni Chibron yan mamaya.
<laughs>
Mag-order sa'yo.
Ayan po, hinihintay na lang po natin si Manong at para <clears throat> hinihintay na lang po yung bayad ng kanyang tanigi.
Ang ano? Ang
Na Manong, ayos na? <laughs>
Bili tayo sa pama, pa sa Yellow Pin.
At kami naman po ay bibili na naman ng ano, pain daw po.
Sige, sige lang naman.
Ito.
At ito po yung napagbentahan ng tanigi po ni Manong. Kaya dito po ay dumaan po kami kay, dito kay Yellowfin at bibili daw po si Manong ng uh, pang ano, pamain. Ito po yung nabili ni Manong na pangtanigi. Ayan po ay gagawin pa po nila. Ayan po kami ay pauwi na. Dumaan naman po kami dito sa talipapa po ng Lipay at si Manong daw po ay bibili po ng pamain na bangus sa kanyang tanigi. Siya daw po ay bukas ay mangangawiloli po ng tanigi. Gutom na tito ninyo?
Ha?
Gutom na?
Oo. Bili ka ng puto doon, bili ka ng...
<laughs> Ayan po ay bumili po muna kami ng kakanin. Anong kwanto? Ay pitsi-pitsi.
Paras mo pang... Paras pang gusto ko itong nabili mo.
Ha?
Paras ko pang gusto ang nabili mo.
Meron din po tayo ditong puto.
Sarap.
Sarap. Kami po ay pauwi na.
Anong nung kumain mong ano, bangos?
Mm, bangos.
Mm.
Bangos yung pamain niya eh. Special.
At ito po yung nabiling bangus ni Manong. Ah, ito po yung pinampapain po niya sa tanigi. At ito naman po ang isdang flying fish. Ngayon po pag hindi po ano, pwede pang pwedeng pamain, pwedeng ulam. <laughs> Pagtapos ng pain, pang ulam naman.